Buko agad dun.
Your teammate has been killed.
Grabe.
Get the dog tag and help them return to the battle.
So yan par, tatlo, tatlo, tatlo.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Par, isa na kay Lodi Bar.
Meron pa, may isa pa dyan, may isa pa sa loob.
Bubong.
Ito, ito.
Trap deployed.
Ayun na, patay na.
Ay, tatawid ah.
Patay na, patay na.
3 seconds pa. Nice one.
Sige pa, sige.
Chip terminal is almost ready. Dog tags have been scanned successfully.
Yun lang yun, down. May down lang. May tao pa sa bubong, par.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
Tao pa ba?
Ay, no.
Ayun, oh.
Oo. Oo na, dog tag.
Ano ba?
Kay Lodi Bar.
The safe zone is collapsing.
Wipe na, wipe na.
Tutukan ka din ni Lodi Bar.
Your teammate is on the revived flight.
Akala ko wipe na. Patay agad tong nandito sa akin. Nag-quit yata agad to eh. Ito oh. Akala ko nag-quit yata agad. Pagkamatay. Hindi mo lang nag-knock eh.
So, lang dulo mo.
Loko rin ito, par. Looted dito.
Par.
Loko rin to, looted sa akin.
Grabe si Boss OBLAK. Yung dami legendary. Ilan na ba legendary mo, Boss? Odd lang ba ito? Wala bang bagong legendary sa'yo?
Airdrop incoming.
Bakit nakuha mo yung espada? Hindi mo nakuha yung legendary ng ano niyan? Nag-full draw ka ba niyan? Bagong skin? Oh?
The revived flight will arrive in 1 minute.
<laughs> Wala. Humble pa eh. <laughs> Pag si Jan ang kasama eh, magpapa-legendary talaga sa'yo yun. <laughs> Yung baril niya, ipapalegendary sa'yo. Matik yun.
Sarap talaga mag-legend.
<laughs> Matik pag si Jan.
Masarap din walang ano, legendary. Walang papulot ng papulot sa'yo. <laughs>
<laughs>
Mag-draw na rin pa.
Baba pa lang, pa-skin agad. Wala na, puta, di pa nakakalot yung tao, pa-skin.
<laughs>
Parang si Neymar, baba pa lang, puta na.
Parang nakaparty ko na din yung bata. Bata, parang nakaparty ko na rin yun.
Ito pare, skin mo.
Ba yung nagkapartihan noon dati?
<laughs> Ayan, Lodi Rodel, shoutout sa Lods.
Boss Ob.
John Kenneth, pasali Lodi, mag-training ako para may tutok.
Bata.
Sige, sige.
Yan Kenneth daw, sasali daw sa ano GC.
Kaya dyan, Kenneth.
Ewan, di ko kilala yan.
Ah,
Ayun.
Airdrop incoming.
Ah.
ang dami tao dito. Sa akin, Lodi ba? Gagi. Hindi na po. Tangina niyo, isa squad kayo, abutin niyo ako. Mag-abutan tayo hanggang sa dulo ng blackout. Hayop kayo.
Boss Ob. Sakay ka sa akin, Boss Ob.
The revived flight will arrive in 1.
Sino tong number 4? Sino ba yung number 4?
Yes, of course.
Airdrop has been delivered.
Tangina, may tao pa rin hanggang dito. Ano to?
Airdrop has been delivered.
Sige, sige.
Ano to?
Uy. Maipit ka na. Kupor.
Airdrop incoming.
No, i-open na, i-open. Maipit, i-open, i-open. Ah, sus.
Airdrop has been delivered.
Boss, tara boss. What yung arsenal?
Ako, isa
Naubos agad yung arsenal ah. Ay! Wala yan, nagbakuha, day. Kuha nang to nato tong bayad ni Tantan.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bawa ka na.
Kuha nang to tong bayad kay Tantan ah. Kurang, day. Lagi chat si Tantan. Hinog na lang. Dan man ka, lisod pod. Atong nagbuhaon dito sa kunan ta. Tiran. Tirahin mo, boss. Ano, tinitira tayo eh. <laughs> Ano? Upgrade na lang tayo, boss.
Chip terminal is almost ready. Trap deployed. Skill chip ready for upgrade.
Taba natin. Ang isda dyan eh. Lutuan na lang din. Nauna nang gikunan.
The safe zone is collapsing.
Grabe po.
Teams are eliminated.
Eh, boss di.
kayo.